Guys! Ay, late man kaming kumuha ng video. Oy! From the start to the end, nasa kalagitnaan na, doy.
Diyos ko daw talaga.
Sus, Ginoo talaga ning hindi content creator.
Wala, wala kasi yung C C T V.
Oy, wala man yung C C T V namin kay umuwi man. Sus, kalami sa among kuan, guys. Oh, sus, malapot pa sa tamod. <laughs>
My, Diyos ko, day.
Okay lang, masarap naman ate. Okay lang, maganda naman yan. Yay! Ang sarap ng ulam namin. Ang sarap ng ulam namin.
At ang ampalaya, ampalaya is ano yan, special na ampalaya.
Yeah, yung ampalaya namin talagang mapait na mapait yan.
Mapait talaga yan.
O, see? O, guy.
Pampata, pampatigil daw ng aking ubo.
Ayan, ang aming pampaano.
Ay!
Pampautog yan. <laughs>
Ang sa... Ay, ang gulay.
Ay, ang sarap ng gulay namin. Kadamo man.
Ay, sus, yan lang kainin kahit walang kanin.
Woohoo! Sinabi mo pa.
Yan na lang.
Ay, nakalimutan ko si Lola kuhaan ng munggos da. I-blend ko. Lagyan ng ano, asukal.
Wala na, malasa na mapati na yan, wag na.
Oo, wala na, wala na. Okay lang. May sweet potato siya.
Ay, alam mo kung ganyan ang gawan mo kay ama na yung munggo, tapos ilaglag.
Lagi naman si Madam nabili.
Ay, oo nga pala.
Oo, yung sweet, yung green bean at saka red bean.
Yes. Pero mas maganda kung magpakulo, walang, walang ano talaga.
Oo, wala na kaming munggo eh.
Ah, yun na, iwan ko na yung ano. Kala.
Hindi, okay lang kasi mm, bibili na may madam ko. Ang dami na sa amin, ti red bean.
Ha? Red?
Mm-mm, mm-mm.
Bakit red?
Yeah.
Ay! Lami kaayo, guys.
Ang aming chef cook, ate!
Ay, sus! Ay, kalami kaayo.
<laughs> Lami jud kaayo man among sudan. Ay sus, asa ka pa?
Oh! Ah!
Today is Friday, right? That's why we we cook munggo.
Yes. And then some more raining.
<coughs>
Oh.
Yummy.
Yummy na yan, Cons. Okay na yan. Half cook lang.
Okay na yan.
Ang, ang ano dyan, ang pait.
Takpan.
Pait ng ano. Huwag mong takpan.
Yung, ay, kasi papatay naman eh.
Malabsak yung gulay. Eh.
Ganon.
Mal- malabsak na yan. At saka yung ampalaya, ang pinong-pinong pagkahiwa ko para hindi malasahan ang pait.
Mm-mm. Ah. Oh, is it? Ay, sarap.
Okay guys, thanks for watching!
Uy! Hindi ko pa pala natikman.
Thanks for watching! Okay na yan, Cons. Mahaba na yan.
Ha?
Mahaba na yan.
Ano mama?
Yung video. Sabi ko na.
Wala pa, hindi pa natapos.
Ano yan? Tingnan mo nga pala. Oy! Lami kaayo, day. Buti na lang talaga. Mayroon ako.
Tikman natin ha, tikman.
May kasama akong kahabi ko magkaon ng mga gulay, day.
Wow!
Kasi, uy!
Sarap!
Na! Okay na yan, Cons. Patay eh. Ha!
Sarap guys, sarap!
Lami. Lami kaayo, day.
Mm. Kalami man.
Mm-hmm. Okay na?
Mm-mm.